You didn't take any egg?
I have long time. Bro, what's that gray chicken or what? Gray sardou.
Gray Sarduk.
I don't know what was the... Mama? Mama?
You going to close with... Why you close the door?
What door?
That.
sixty-four, sixty-seven, sixty-eight, sixty-nine, twenty, twenty, go.
Mm.
Open the door, I'm going to cut. It's almost like uh, five exactly.
Why become less now?
This one.
The chicken.
Ah,
The chicken's trying to escape. That gray one.
Where is the egg?
Mama, here.
Ah, hi, there is egg there.
uh,
Where?
Ah, hi.
yeah, there is uh, three or four there, one inside, and then there is four here.
Let me take. I want to take one.
Look, look everywhere.
Hi, sheep, sheep.
Ah, yeah, I put it here now.
Ah, it's there, hi. Ah, ah, you put it there.
I put it there. Uh, there is one inside.
And it's there. Look at there. Ha, Go take Mariam.
Uh,
This, they make it just now.
Mama, I'm holding. Ya Rab, subhanahu wa ta'ala.
Take Mariam. Take it slowly. Uh, slowly, maybe there is an egg somewhere. You will step it.
no, there is another.
Mariam, take it.
خلاص, no, they will keep putting there. But take, but
Appa, بعد. I'm going to take one. Take the us.
Take all. He will not bite you.
I will leave one.
No! Take it all. It's not toys. You will leave one. Take it all.
Mama, it's, my hand is full.
Take, take.
My hand is full. It's dirty with caca. This. <laughs> I don't want to touch the other ones with caca.
<laughs>
The caca's between it.
No, it's dry now. Ah, put it there.
There is, there is some.
the chicken, I don't know what happened to that. Look, look that one.
Yes, that one is, is there. Hi. Sick. Put it here. Give me. Put outside.
Ma'am, which one is the sick that doesn't have hair at all?
Give me.
The one that doesn't.
Put outside before it will be. Ah,
Which one is sick? The gray one.
don't know.
The one that.
Mga mams, andi dito na naman kami sa bukid. Nangunguha kami ng kubesa. Ayan oh. Kubesa. Gugulayin ko. Ayun si Bana oh, ayan. Ayun naman si Mariam nasa sasakyan. Doon, ang layo.
Ayun si Bana ko, hindi na rin makita, oh. Ayan siya, oh. Pakikita ko sa inyo kung ano yung kubesa na to. Ano siya eh, tawag dito, parang kangkong sa atin. Ini-steam lang siya. Tapos nilalagyan siya ng harissa arbi at saka garlic. Ganun na ganun sa pagkaluto ng kangkong. Too much there, Tarek! Maghahanap tayo sa... Ayan oh, yung kubesa kung tawagin. Ayan oh, yung dahon na yan. Ayan. Ilapag, ilapag ko nga muna to. Ayan oh. Ito oh. Ayan. Ayan. Hanapin natin yung puno nito. Yung katawan niya. Ayan. Putulin natin. Ah, maliit pa yan. Ito oh. Katulad niya no. Ayan. Putulin natin dito. Gusto to ng mga Tunisian oh. Hmm. Pampalinis daw ng ano yan. Pampalinis daw ng tiyan niyang kubesa. Yun. Malaki na rin pala siya. Yun. Pinakatangkay. Yun. Yan. Malinis naman to eh. Kasi walang pusa. At saka walang aso na pumupunta dito sa gitna mismo. Wala. Ayan oh. May aso pero doon lang oh. Doon sa kalye. Doon. Dito hindi sila napunta rito sa loob ng farm. Yung watchman lang ang nagdadala ng aso pero hindi niya pinapapunta dito. Doon lang sa gilid oh. Sa gabi niya lang dinadala. You take too much. Why you, why you, ano ba yan? Bakit pati yung ano, tang, yung ugat dinala mo? Bakit pati yung ugat dinala mo? Bakit hindi ganito? Okay. Why you also like that? Why you doing that?
When I pull it, it's go out like that. What No need.
So that they will grow again.
It will grow very good. Not. All this, there is too much.
That's what I said.
All there is still there is too
You still have there?
much. Uh,
In the car. Sabi ko sa kanya, bakit binunot mo pati yung ugat? Dapat pinutol mo lang yung katawan sa may ulo para tumubo ulit. Sabi niya, hindi na raw. Marami pa raw yan doon, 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 doon. Andun si Mariam, oh. Si Mariam, meron siyang camera. Parang kangkong yan eh, kung saan-saan natubo yan. Pero malinis naman to.
Ayan mga mamsyo, naka ano rin pala ako ng onion dito. Marami pa palang onion, ayan oh. May mga onion pa, ayan. Oh. Ayan oh, may onion pa, ayan. Oh, ayan, marami pa. Ang sabi ng asawa ko, na-harvest na daw yan. Naibenta na raw yan. Kaso, itong tumubo na to, yung mga naiwan, mga pahabol na tubo. Eh di kukunin ko. Sabi ng asawa ko, kung may time ka kami this week, eh di kukunin ko. Siguro kung makakadalawang sako pa ako dito. Ang dami. Yan oh. Oh. Paunti-unti ko lang siyang haharbisin, hindi muna lahat. Kasi, pag kinahinarbi, kasi, pag hinarbis ko yan lahat, madra-dry lang yan sa bahay. Ayan oh, di ba? Pwede pa eh. Spring onion. Yung mga pahabol na lang yan. Kumbaga, reject, reject kung tawagin. Yan oh. Mm. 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 Di ba? Marami-rami pa. Kaya hayaan ko lang muna yan. Tutal, lagi naman kami nagpupunta rito. Idi, bawat punta ko, idi kukuha. Good for one week. Ayan pa oh. Ayan oh. Oh. Ang sarap sa probinsya. Kahit may problema ka na parang nakakalimutan mo panandalian. Kasi yung tanawin, ang sarap tingnan. Oh. Doon ay nakikita mo puro green sa paligid. Tapos nakikita mo yung mga ganyang an, kulay, yung mga ganyang tanawin sa mata mo, ang sarap. Parang gamot. Doon siya. Ang layo eh. Yan. Hmm. May kausap. X eight na yan. Times eight. Wow! <laughs>
I'm going to tell you something.
Hmm.
Come!
Yan yung kubesa oh.
Oh, Rabbi Mukhabbes, come.
Ha? What you want?
Manar, she tell me, can you come to my home?
What, what time? What time?
She told to me when I was in the class.
When is that? What day you will go?
She's talking about today. I tell her I can't.
And I thank you.